So, yan guys. Uh, yan. <laughs> Daming harvest. So happy. Marami pa dyan. Siguro makaka twenty kilos tayo. So yun guys. And also yung aming kalamansi. Marami pang kalamansi sa bahay namin. Kaya hindi na natin i-harvest ang kalamansi. Tingnan natin dito guys ang papaya. Ang atis, yan. Kuha tayo ng ano, papaya. So dito wala nang bunga. Yan o, ang mulberry guys. Yan ang mulberry oh. Ang daming bunga. Hinog na. Hmm. Hmm. Medyo panay po ang ulan ngayon, kaya magaganda ang resulta ng sa ating mga tanim. Ang papaya oh. Nung malagyan natin ito ng pataba, gumanda. Yan. Yung mga tinanim natin sa ilalim. Tsaka yan, na-vlog ko na po ito dati. Yan. Kunin na natin, ari hinog na. Yeah. Yan. Yan guys. Eh. Ayan. So, nung isang araw, naglinis tayo. Kaya lang, di natin naulitan. At may trabaho po. Sadyang sumasaglit lang kami dito. Pag, yan, nakanatinik tayo ng, <laughs> ano, ng, tag dito, bugambilya. Yan guys, oh, buhay na rin, tinanim natin. Yung mulberry. Yan. Itong siniguelas. Tanggalin na natin ang dahon. Kasi maraming, maraming peste. Kailangan mo na sili. Ayun oh guys, ang ganda ng aming sili. Yun. Ang daming bunga ng ano, mulberry. Yan guys, ah.
Ito na mulberry si ano, si Hakay.
Nasaan?
Ay, basta ko kura, na dito.
Kailan?
Sinabi sa akin kagabi. Ako, sige, kuha ito daw. Wala.
Ano yun? Pantanim?
Pantanim niya.
Mm.
Ako do.
And guys, oh, dahil bunga na aming mulberry. Yan. So, hi! Kaya masarap pag naulan. Wala tayong ka-effort-effort. Ay, nagkagandahan ng halaman. Nga lang, madamo.
Sukal.
Pero mas gusto ko yun kaysa malinis nga. Wala namang harvest.
Hmm, sige nga ko rin na para.
Ya, inang ma madamo. Ang mahalaga ay mag maganda ang harvest natin. Yan, so ito babaybay na rin natin ang mulberry. Ito nga, ipapalitan na natin ng ano, tamo. Husto lang siya sa sukal pero ang bunga maliliit. Kaya papalitan natin siya nung ano, or pwede na, pwede na nating alisin para magluag.
Tamis mo.
Ay, sadyang matamis yan. Yan ang first class.
Hmm.
Ah, yan. Ah, ano masasabi mo?
Masarap, mahal ka.
Dimi da, ang feelings.
Sarap.
Wow, so yun po. Ang tamis po daw, guys. Fresh from the farm. Pulang-pula. Ang labi. Hmm. Parang napapaibig din ako kumuha. Ay! Hawakan mo, are. Ikakat ko yung ano, mga naninilaw. Ayoko na, di. At ako'y busog. Mamaya kakain. Yan, guys. Hello, guys. Yan o. Oh, tatamis. Sa wakas, nagamot din natin ang punggo. So, ang atin namang aalisin ngayon ay ang mga naninilaw. Kung tayo may pala, napala na natin ito.
Oo nga.
Bawasan natin kasi nalunglong sa ano, sa dadaanan. Hindi rin maganda. Yan. Yan.
Maganda sa tag-araw kung putulan.
Ay.
Ay.
Si lalaki pa sa tag-araw. Yan guys, ito ang problema natin. Itong mga naninilaw na ito, wala nang ubos.
Yan.
Yan, oh, ang laking dilaw.
Ha?
Aray, madilaw, oh.
Kailangan maalis ito eh, kasi pag hindi mo inalis, lalaki siya ng lalaki hanggang sa maubos.
Oo nga. Aray, nalampasan mo, kadilaw eh.
Kaya talagang sakripisyo. Dahil nakakatinik.
Ang tinik eh.
Mm, sagat-sagat na naman tayo nito.
Sakit na, akin, kadami kong kalitinik eh.
Hmm.
Yan, sa taas na yon. Madilaw na yon.
Tanggalin na natin.
Wag na yan, wag na. Yan, madilaw na yan.
Tsaga-tsaga din, nakita din kahit paano dito sa farm, kahit paano. Kumita na rin dito naman nakaraan. Kaya nga lang, <laughs> hindi talaga siya yung kitang <laughs> Ano, kahit paano kumikita. Hindi naman zero-zero. Yan, ito guys, oh, yan. Magsisimula dito sa parang anong yan. Pag hindi mo ito inalis, yung maitim na yan, wala.
Sisimula na dyan.
Hindi ko alam kung ito yung kagat ba ng ano or sadyang sakit ng dragon fruit. Yun o, mapula siya. Tapos yun na, yun ang pamumula ng sira. Hmm. Ilang araw pa ito eh, ano, para bang may dugo siya. Katulad ito, berde pa. Maya-maya ito, ilang araw pa, madilaw na. Ayan no. Yun ang sa loob.
Hmm.
Yung itim na yun. Meron pa ba dyan? Ito.
Pamalit natin ng ates. Daming ates na yan eh.
Oh, may pamalit na po kami. Hindi naman totally tayo mawawala ng dragon fruit. Basta ano,
Oo. Halimbawa, kung talagang ayaw mabuhay eh.
nabubuhay siya. Basta umuulan.
Ay, puno na.
Ha?
Tama na, wala na.
Tapos na nga yun.